Sa banal na Biblia, ang pagsisinungaling ay itinuturing na isang kasalanan at may mga seryosong konsekwensya. Narito ang ilang mga bahagi ng kasulatan na nagpapakita ng mga posibleng bunga o konsekwensya ng pagsisinungaling. Isa, Proverbs 19:9. A false witness will not go unpunished, and he who speaks lies will perish. Ang mga nagsisinungaling ay maaaring magdulot sa kanila ng kaparusahan at pagkapuksa. 2, Revelation 21:8. But the cowardly, unbelieving, abominable, murderers, sexually immoral, sorcerers, idolaters, and all liars shall have their part in the lake which burns with fire and brimstone, which is the second death. Ayon sa pagbabanggit sa aklat ng Apokalipsis, kasama sa mga taong hindi papasok sa kaharian ng langit ang mga nagsisinungaling, at sila ay mapupunta sa lugar na may apoy at asupre, na tinatawag na ikalawang kamatayan. 3, Psalm 5:6. You shall destroy those who speak falsehood, the Lord abhors the bloodthirsty and deceitful man. Ipinapakita dito na ang Panginoon ay hindi pabor sa mga nagsisinungaling at sa mga taong mapanlinlang. 4, Jeremia 23:32. Behold, I am against those who prophesy false dreams, says the Lord, and tell them, and cause my people to err by their lies and by their recklessness. Yet I did not send them or command them. Therefore they shall not profit this people at all, says the Lord. Ipinaliwanag dito na ang mga pagsisinungaling ay maaaring magdulot ng pagkakamali at hindi ito mapapakinabangan ng mga tao. Sa pamamagitan ng mga talatang ito, ipinapakita ng banal na Biblia ang kahalagahan ng katotohanan at ang mga negatibong epekto ng pagsisinungaling. Ito ay hindi lamang isang moral na issue, kundi mayroon din itong espiritual na implikasyon at posibleng kaparusahan ayon sa mga aral ng Biblia.